Ting! Oh, ito naman mga lodi. Tuturuan ko kayo kung paano i- ibabalik yung valve lock sa valvula nang gamit lamang ang simpleng tools. Kung wala kayong ganito. Ganito, lodi, oh. Oh. Valve lifter. Kung wala kayo nito, tuturuan ko kayo gamit ang simple tools. Ito mga lodi, tingnan nyo. Tingnan nyo to. Ito, ito mga lodi, oh, ito valve lock. Valve lock yan. Oh, ganito yung gawin nyo. Diba, ilagay mo dyan sa kuwan ng valvula. Yan. Tapos, kumuha ka ng basahan. Oh, basahan. Yung basahan na umuunat. Yan, ganyan. Tapos, ilagay mo dito sa taas. Lagyan mo ng tukod dito sa ilalim. Tukod, tukuran mo yung kwan. Yung socket wrench din yung gamitin nyo. Ito, socket wrench yung gamit ko, mga lods. Tapos, hatawin mo ng bigla. Yun. Yun. Ayan, lods. Ayan, oh. Nilalagay ko na, oh. Yan. Yan. Gamit lang ang socket wrench. Kung wala kang si, C-clamp, yung pang